Alright, good morning!
Morning, good morning.
Happy New Year!
Happy New Year.
Paring James, oh ayan, Happy New Year ha.
Ayun.
Ano meron tayo ngayon?
Ayun, meron tayong mga ano, ito German Shepherd.
Ito, German Shepherd.
Ayun. Running 3 months.
Running 3 months. Babae.
Bakunado na rin to. Babae.
Babae, oh ayan, babae.
Long coat to eh.
Ayan, magkano bigay mo dyan?
15 na lang to, 15.
15K.
Oh, negotiable pa yan ha.
Oh, negotiable yan.
Oh, password, password na lang.
Oh. Jack Russell mo.
Tapos, ito yung ipamimigay ko.
Ito yung pabra, oh. Hindi pa kinukuha?
Eh, mamaya, iano ko sa'yo.
Ayun, mamaya.
Sige, sige.
<laughs> Ito, may French.
Tapos sa ano natin, French Bulldog natin sa may gustong mag-breed. Ayan, oh. Pang breeding to, 7 months na.
Ayan, oh. Babae rin, no?
Babae.
Ang tawag sa kulay niyan, boss?
Foam, light foam.
Lag phone, no? Ayan, no? Gan.
15 na lang.
15K na lang din. O, ayan, ha.
Kompleto bakuna.
Kompleto bakuna, 15K na lang din. Tapos may Corgi.
Sa Corgi natin, 25.
25K. May papel to, boss, no?
Meron.
O, ayan, may papel yan. Lalaki ba yan?
O, lalaki.
O, ayan, lalaki, ha.
Kompleto bakuna, may anti-rabies na rin.
O, ang ganda ng Corgi niya, no? O, ayan, o. Tapos may mga Labrador ka rito.
Ayun, as usual, Labrador pa rin tayo. Sa mga naghahanap ulit ng mga Labrador, Choco, yan.
Choco.
Oh.
Ayan, Choco Labrador, ha.
Lalaki to, meron tayong tatlong Choco, lalaki, tsaka dalawang female na black.
Yun, dami pa pala.
Oo, meron sa bahay, di ko dinala. Ayan.
O, ito naman yung black, oh. Solid black, no? Ayan, magkano bigay mo dyan, boss?
9K, negotiable.
9K, negotiable. O, ayan, ha. Screenshot nyo na lang, ha, kapag naibigan nyo yan, ha.
Ito naman, running 4 months sa mga naghahanap ng maliit lang na bully. Ito, running 4 months to, sarili kong breed.
Ayan, huli, oh. Yun, oh. Ayun, oh, sariling breed, oh. Ayan.
Tatlo na bakuna na ito.
Lalaki.
Lalaki.
Ayan, magkano dyan, boss?
Magpo 4 months na, maliit lang.
Magkano rito?
12K, negotiable.
12K, negotiable.
Ito naman sa exotic, yan.
Blue ba yan? Blue?
Oh, blue.
Ayan, blue.
Exotic, 7 months.
7 months.
Ayun, maging 7 months pa pala ito. 7. 15 lang.
Magkano dyan, boss? 15K.
Ang tatay niya exotic, nanay niya exotic. So, possible exotic yan, back to back.
Oh, exotic-exotic yan, ha. Tapos may Dachshund ka rito, boss.
Tapos, Dachshund natin, ayan, 7K na lang yan.
Oh, yan, 7K, baba, lalaki.
Lalaki. Oh, negotiable pa yan.
Negotiable. Wala na, boss.
Wala na. Tapos yung sana natin, Ito sa Jack Russell natin, kay ano, i-mention ko na lang name niya.
Jack Russell. Ayan, sige.
Kay Pobreng Ilonggo, magparamdam na po kayo, sir.
Siya ba nanalo?
Okay lang mo yun?
Loko, madalas mag-comment sa amin si Pobreng Ilonggo.
Ayun, shoutout kay Pobreng Ilonggo.
Ayan, ha.
Sana mag-comment ka na lang sa akin din, mag-message kayo para nabigay na natin sa linggo sa'yo, tol.
O iya, ikaw palang nanalo, Pobreng Ilonggo.
Oo.
Shoutout sa'yo, ha. O, ayan.
Kasi hindi namin mahanap eh. <laughs> Saan na hanapin.
<laughs> Ayan, yun lang, boss.
<laughs> Ayun.
Meron pa, shoutout.
Tapos yung mga 10 subscribe, 10 nanalo rin ng mga GCash. May mga hindi pa nakuhang iba. Ito si Master Milos Moto, John Rispayat, Josie Ron Kilandaya, Kaporti, Fernanda Kaang, Aris Espinosa. Ayun.
Hindi, oh, mag-message na kayo kay Boss James.
Guys, kayo, sayang din yung ano, pang GCash natin.
Sayang din 100 yun, no?
200 din yun pang ano, pang load.
Pang-load yun, pang-load. O, ayan. Yun lang, boss.
Message lang po. Kay Pobreng Ilonggo, message po kayo hanggang linggo, sir. Kasi pag hindi, hanap tayo ng iba para ano.
O, kaka. Sige, may message din natin si Pobreng Ilonggo na siya yung nanalo. Thank you, boss, ha.
Thank you, thank you, thank you.
Happy New Year, Happy New Year sa inyo, Happy New Year.
Happy New Year!
Okay, thank you.
Morning po.
Good morning, Boss Aris. Ayan, oh.
Morning po, Happy New Year.
Napakakisig ni Boss Aris, oh. <laughs> Meron kang mga,
Ito po, may mga Rottweiler po tayo rito. Kaka 2 months lang po nito.
oh, ayan, ha, Rottweiler, ha.
Asking ko po rito, male and female, 12K po.
Male and female, 12K, isang presyo na lang. O, ayan, negotiable pa yan, ha.
Negotiable po, opo.
Kasi ito may umamoy sa akin dito.
Ito po.
Tuta. <laughs> Tuta, oh.
Yung tatay po na ito, galing talagang German.
Talagang Germany talaga galing?
Opo, import po yung tatay niya.
O, yan, ha, German Shepherd, oh. Lalaki, no?
Lalaki po.
Ilan ba na to, boss?
Ano po, 10 months.
O, 10 months, oh. O, yan, oh.
Complete papers po, tsaka male.
O, yan, male.
Yan po siya.
Magkano po dyan?
Asking ko po dyan, 25.
25K. Negotiable pa yun, boss?
Opo.
Complete vaccine naman siya, no? Saka, di ba?
Opo, complete na po yan.
O, tapos may American Bully siya rito.
Tsaka po rito, no, American Bully natin, nano exotic.
Nano exotic. O, yan, ha.
Bigay ko na lang po ng 15.
15K.
Babae po to, kompleto po sa papel.
O, yan, babae, ha. Eto, Merle.
Ito po, Merle. Maybe natin.
English Bulldog na Merle.
Merle.
Ba, hindi, ah. O.
Oh, yan po siya.
O, yan, ang laki, oh. Baba mo na, boss.
Diba?
<laughs> O, yan.
Init.
Ano yun na lang natin. Magkano dyan, boss?
Asking ko po rito, 28.
O, yan, 28K, ha. English Bulldog na Merle. Tapos may itim ka rito.
Ito po yung natin, ano po, bicolor, German Shepherd.
Jet Black. Ah, German Shepherd. Oh.
Female po. Bigay ko ng 15.
15K.
Opo.
O, yan. Negotiable pa yon, boss?
Opo, lahat yan.
O, yan. Lahat na yan. Negotiable, oh. Meron pa, wala na.
Yan lang po.
O, yan, ha. Boss Ari, shout out.
Shoutout po kay, ano, kay Ma'am Jing Case sa LA po. Ingat po kayo dyan at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa amin ni Ride and Roll. Happy New Year po sa inyo lahat.
Yo, maraming maraming salamat. Happy New Year, Boss Aris, ha. Thank you.
Salamat po.
Yun, oh, good morning, oh. Oh, ayan, ha.
Ano mga dala mo rito, Boss Johnson?
Ayan, bully natin.
Ito, bully, oh.
1 year and a half.
1 year and a half na to.
Lalandi yan.
Babae.
Babae.
Ayan, 15K.
15K.
Negotiable ba yan, boss?
Negotiable pa yan.
Ayan, 15K, negotiable, ha.
Ayan, nag-iisang anak niya.
Anak na ba to?
4 months.
Oh, ayan, 4 months, oh. Lalaki to.
Lalaki, 12 na lang.
12K. Ayan, ha, 12K na lang yan.
Yung Jack Russell natin, 15K. 9 months.
Jack Russell, 15K.
With papers.
Babae, babae with papers.
Babae.
Magkano ulit?
15K.
15.
Yung Cocker Spaniel natin, 15K din. 5, 10 months.
American Cocker Spaniel, lalaki.
With papers yan.
15K din, no?
Itong bully natin na platinum, 20K na lang.
20K. O yan, ha, 20K na lang, ha.
Negotiable pa lahat yan.
O yan, negotiable pa pala. Shout out, boss.
Shoutout yung kumuha sa akin ng Belgian, tsaka Pug.
Yun.
Shoutout po sa inyo.
<laughs>
Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Shoutout po ulit. Taga Cavite, tsaka Tarlac.
Okay, Happy New Year, Boss Johnson, ha.
Happy New Year, boss.
Alright, thank you.
Merry Christmas.
Happy New Year. Happy New Year.
Grabe yung camera, oh.
Boss, boss, happy birthday, ha.
Related.
<laughs> Birthday ni Boss Joshua, ha. O yan.
Hindi kasi ako ano eh. Sanay ako na hindi naghahanda.
Yun. Oh.
Ano lang, okay na yung celebrate.
Pero madami dala mo ngayon, no?
Ito yung iba, karamihan dito anak na aso namin.
Ah, breed nyo. Oh, yan, oh. Mga Shih Tzu mo muna. Umpisa natin sa mga Shih Tzu mo, boss.
Ito yung nakatago. Sa black natin, may lalaki, may babae. Sa choco black, ito may lalaki. Ano isa?
Choco Black ang tawag yan, no?
Ito lalaki, ito babae. Tapos may chocolate din.
Oh, may chocolate din pa, oh.
Dark chocolate. Sa dark chocolate, 6'5". Tapos 5'5" sa ordinary color.
6'5". Okay, 6'5" saka 5'5".
Ito, 5K lang yung mahogany.
Ito mahogany, 5K. Ilan po na sila, boss?
Going 3 months lahat.
Ayan, going 3 months.
Kasi ito, 3 months, going 4 months. Lalaki. Bigyan lang natin ito na ano, 6'5" na lang.
6'5". Mini pin, no, boss?
Yes, going 4 months.
Oh, ayan. Eh, may ano ko rito, white.
Ito yung isa natutulog eh. Ito, white pug, babae, 1 year. May papel kompleto. Bigyan natin 25 yan.
25K. Boss, lahat naman yan, negotiable, no?
Yes, may bawas. Tawaran nyo lang. Pag kaya, bigay natin.
O, ayan.
Ito, platinum cream white, babae, 1 year. 18.
18K. O, ayan, ha, 18K. Oh, English.
Ito, 25 each.
25.
Lalaki, babae. Pag dalawa kinuha niya, bigay natin 40.
Oh, yun, ha. Less 10K yun, ha. Laki ng less yun, ha.
Ito ay natutulog, Golden Retriever. Yan. 11K na lang, babae, kompleto.
O, ayan, 11K. O, ayan.
Dito sa kabila, yan yung Doberman, yung lilac, tsaka yung black.
Doberman.
Safe lang katutulog eh. Isa lang ba presyo nila, boss?
11K na lang.
O yan, 11K na lang, oh.
Wala nang 15.
O yan, wala nang 15 na, ha. 11K na lang yan.
Ito, size na lang Belgian. Wala nang 8.
Belgian. Ilan ba na to, boss?
2 months. 3 months yung ano, Doberman.
O yan, 2 months.
Yung sa kabila, yun yung POM, 1 year din. Babae, 17 naman.
Ito, 17K. Tapos may mga Jack Russell ka pala rito.
Ito, yan, 8K na lang yan, parehas babae.
O yan, both female, 8K na lang. O yan, ha.
Ito, 7 months lalaki, 7.5 na lang yan.
Chihuahua.
Tapos yung nakahiga lalaki rin, 7K.
Chihuahua yan, ha. 7.5 na lang. Multicolor ba yan, boss?
Yes, 7K, 3 months.
O yan, 7K 3. Ah, thank you, Kuya Josh, ha.
Thank you, thank you.
MW Kennels, support natin, ha, yung kanyang FB page.
Yes. Yes. Message lang nga po. Thank you.
Happy New Year, Boss Ace.
Hey, Happy New Year.
Ha, Happy New Year. Kamusta yung mga fans mo sa TikTok?
Oh.
Ano?
<laughs> Pura langan.
<laughs>
<laughs> Okay.
Oh, sige. Umpisa natin sa aso mo.
Ito muna tayo sa Labrador. Ito, 1 month.
1 month?
Bigay ko na lang yan, 5K.
5K. Ano ba yan, Labrador?
Labrador, 1 month pa lang yan.
Oh, di ba ba parang bata pa yon 1 month?
Buhay na buhay na yan. Malakas nga lumamon eh.
Kumakain na ba ng ano yan?
Ng dog food.
Kumakain na? Kumakain ng dog food?
Minsan long food.
Ha?
Minsan long food ang kinakain niya.
Oh, parang ano ah.
<laughs>
Parang komando ah.
Ayun. Tapos may mga poodle tayo dito. Ayan o. Babae at lalaki.
Ano to, poodle?
Poodle, 4 months.
Oh, 4 months oh.
5 pa sila.
5 pa? Oh, yan ah.
Yan, nabigay ko na lang dito. 5,000 na lang.
Gender nila.
Babae at lalaki meron tayo.
Oh, babae at lalaki, isa lang ang presyo.
Isang 5K lang.
5K lang. Oh, yan, 5K lang ha, isang presyo lang.
Tapos may mga crossbreed tayo dito na mini pin chihuahua.
Ito, mini pin chihuahua.
Ayun o.
Nakuha niya yung kulay ng chihuahua kasi mini pin, itim yun eh, di ba?
Team. Ayan o.
Oh.
Tatlo sila, puro babae. 4 months na yan. Bigay ko dyan 3.5 oh.
Oh, 3.5 na lang. Oh, yan, 3.5 na lang ha.
3.5 na lang.
Ito yung dalawa pa.
Ayan.
Oh, ito yung dalawa pa ha. Ito tulog, hindi na natin gigisingin yan. Pare-parehas lang naman ang presyo niyan. Ito yung poodle mo.
Same price. Poodle natin yan.
Ah, ito yung magkakapatid na 5.
5.
Oh, ito pa isa. Ayan, aanin natin ha, para makita nyo. Ito yung isa. Tapos ito pa yung dalawa.
Ayan.
Ayan. Tanong ko ulit, magkano ulit ito, boss?
5K.
5K na lang mga poodle, no? Ilan months ulit?
4 months.
4 months. O, ayan ha, 4 months. O, ayan. Wala na, boss?
Wala na.
Yung mukhang naubos kayo ngayong bagong taon, ha?
Pinapaubos na lang talaga.
Ah, pinapaubos na lang ba talaga?
<laughs>
O, baka may shoutout ka.
Happy New Year na lang sa lahat.
Yo, nakarating na ba yung regalo ko?
<laughs> Hindi ba ba?
<laughs> Hindi ka makawalan. <laughs> Thank you, boss, ah.
Thank you.
Thank you.
Okay. Good morning, Boss Ace.
Morning! Happy New Year po sa atin lahat.
Happy New Year. Ayan.
Meron po tayong chow-chow dito.
Chow chow. Ilang months na to, kuya?
Magto 2 months pa lang po.
Ah, may babae ba dyan?
Kaya yung isa.
Ah, itong maliit. Okay. Ito munang 2 males.
Ito nakakamukha ng tatay eh, bear type.
Opo. Eh, magkano na lang?
Ano, bigay ko dito 7 eh, gawin ko na 6'5".
6'5 na lang. Oh, yung cute na.
May kausap na ako sa babae, ito na lang.
Okay. Pati po sa babae, 7.
Oo. Yan o, fluffy yan.
Oo, makapal. Ang ganda. Ito yung babae. Tapos ito, mga Belgian po.
Ayan, mga Belgian kay Boss Carl yan.
Ay, sa'yo naman to. Kay Kuya Kurt to.
Eto, 2 months, double XL.
Opo. Tatlo na lang.
2 months to, 2 months.
Bago yan, bago yan.
Bago to.
Ah, bago na yan. Yung nakapost sa'yo.
May natira nakaraan.
Oo nga eh. Mga gender niya, no, Kuya Lai?
Puro lalaki. Ito bigay ko 5K, ito 3.5.
Puro.
Ito 3'5 nakaraan, maliit.
Ito, 3.5. Ito, mga 5 dito, medyo malaki.
Sa akin ito, double XL.
Ah, okay. Ayan. Available, tatlo. Nagsiship kayo, nagde-deliver, ano po?
Deliver ako kahit Amerika.
Uyan! <laughs> Layo nun ah. Ayan, ano, Happy New Year!
Happy New Year po sa atin lahat.
Oo, inquire na lang po kayo kaagad.
Kuya, Happy New Year!
Happy New Year. Thank you. Good morning!
Yo, yo, yo! Ride and Roll! Happy New Year!
Oh, ayan na. Happy New Year! Nako, eto, okay naman.
Kumusta? May mga dala akong mga guard dog.
Oo nga, lalaki. <laughs> Kita ko agad.
Ito, simula tayo sa Belgian.
Okay, sige.
Yan, Belgian cat yan.
<laughs> Bengal.
Yung Belgian natin,
Katunog kasi ng Bengal, no?
yung Belgian natin, 6 months old lalaki.
Lalaki to. 6 months pa lang siya.
Nandun ka ba ng Friday?
Wala eh.
Wala. Meron akong dinala ng Friday babae na benta.
Ay, eto lalaki.
Ito lalaki naman 6 months. Yan,
Tayong-tayo ba tenga niyan?
oo.
Tingnan niya, ayaw magpakita ang gilas.
Bigay ko na lang yan ng ano, 7K.
7K na lang.
7,000.
Negotiable pa ba yun o fix na tayo?
Konti, sige.
Oo. Tawag na lang kayo kay Kuya Alvin.
Tapos meron ako ditong magandang pug.
Oo nga.
Ayan o. Yung pug ko, proven stud yan, na champion line.
Mm-mm.
Compact size siya. Ayan o, sable.
Champ 9?
Saka sable. Champ line.
Oo, maganda yung tayo din nito eh.
Alam mo kung bakit champion line?
Oo.
May papel yan.
Yun, kaya pala.
Kaya ako nasabing champion line yan. Ito ang papel niya. Puro red marks at green marks lang naman.
<laughs> Ang konti.
Oh.
Wow, ang ganda.
Ibig sabihin, nag-Hall of Fame siya dyan, oh.
Oo, oo, oo. Yung mga kanununuan din niya, oh. Ayan.
Ngayon, yan, proven stud na, 2 years old na. Ang isa pang magaling sa kanya, hindi mo na kailangan ng shooter.
Wala, marunong to.
Kaya niya
Ilang months na ba siya?
ano na yan, 2 taon na proven.
Ah, okay. 2 taon na. Proven na siya.
Compact, talagang pang-stud talaga.
Mm-mm.
Ayan, oh, liit lang niya.
Magkano ang ano natin, labas natin?
Yan, bigay ko 15K lang.
15K lang.
15,000.
Ay, oo, ang ganda ng ano niya.
Napakagandang stud.
Oo, pang stud. Ang ganda. Tsaka yung kulay niya, maganda.
Hindi katulad ng phone lang talaga.
Ah, oo. May pagka-gray yung ano niya. Ayan.
Meron pa ako isa dito. Ayan, phone. Ito phone lang.
Ah, ito po to.
Phone lang.
Normal na nakikita natin, no?
Yan naman female.
Okay.
14 months na, non-paper, pero complete vaccine. Bibigay ko lang yan ng 10K.
10K lang.
10K. Ano na to? Ready to breed na to.
Mura nun ah. Oo.
Tapos compact lang din. Yan na ang laki niya.
Ito na yun. <laughs> Ang ganda, no?
Hindi na siya lalaki pa.
Kasi energetic, no? Makikita mo talaga sa kanya.
Yan, 10K na lang yan.
10K na lang, oh. Ang ganda. Mga naghahanap ng budget meal talaga.
Tapos meron ako sa ilalim na ano,
Uy!
German short hair pointer.
Ganda. Oh.
Liver color. Pure liver. Aso ni Richard Gomez.
Correct.
Ay, si Richard Gomez nasa likod mo. Richard Gomez, pure.
Idol, no? Idol, no? <laughs>
Yung German short hair pointer ko, female yan, 6 months.
Ah, female to. 6 months. Na,
Bigay ko na lang yan ng 15.
15 na lang?
Non-paper siya pero kung may vet card, complete box.
Okay. Oo, ayan. 15 na lang to.
15.
Naku.
O, tapos, di ba nga,
Kasama ba si Richard Gomez?
pagkasama si Richard Gomez, 25K.
Ay, nako. Mapapamahal pala. <laughs>
Isang gabi lang yun, ha. Isang gabi lang siya pwede sumama.
Magkano hati mo doon? <laughs>
Ano? 60-40.
40 sa kanya, 60 sa'yo.
Hindi, 60 sa kanya kasi siya yung napagod eh. <laughs> Naging bugaw.
<laughs> Naging bugaw si Kuya Alvin.
Tapos ito, Doberman natin. Halos magkamukha sila, tingnan mo.
Oo.
Ang pinagkaiba lang nila, mas mahaba ang uso ng Doberman.
Oo. Correct.
Pero sa ulo, saka sa tenga, parehas lang.
Oo. Mapagkakamalan mo rin eh, no? Pero kapag marunong ka tumingin, ano, short hair.
Kaya dapat ang tawag dito, hindi German Shorthair eh. Doberman Short Hair.
<laughs>
Itong Doberman natin, 6 months. Yan, female yan.
Ang ganda ng ano nito, mukha nito.
Female din yan.
Oo.
6 months old, hindi lang siya na ducktail.
Female to.
Complete vaccine. Bigyan ko na lang yan ng 12.5.
12.5 na lang.
Yeah.
Oo. So, hindi nga yung ano ng ano niya.
Ilang months na yung Doberman niyo, sir?
6 months.
6 months pa lang, no?
6 pa lang, lalaki pa yan.
<laughs>
Oh.
Ayan, o, jet black. Tapos trademark ng Doberman, merong bukol dito ng ano, kilpat.
Oo. Ganda, no? Hello. Ganda pa ng kulay.
Oo, red rock. Tapos meron ako dito sa loob, German Shepherd.
Ito maganda to.
German Shepherd na jet black.
Jet black, no?
Yan, proven one. Babae.
Babae.
May papel.
Oh. May papel to.
2 years old, isang beses pa lang nanganak.
Oh, yan, oh. Ang ganda ng jet black, no?
Oo.
Oh, ayan. Ilan ang inanak nito, kuya?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo na alam ang tawa. Magkano?
Yan, may papel, bigay ko na lang ng 15K.
Nabot eh.
German Shepherd yun.
Oo, ang ganda. Oh, yan, 15K na lang. So,
Yun.
shout out.
Shoutout! Yung shoutout ko, hindi ko na ready eh. Next year na lang.
Ah, para daw pahinga si Kuya Alvin.
<laughs> Magkano? Sa mga taga-subaybay ni Kuya Alvin at ni Ride and Roll, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat na nakabili ng aso sa akin itong taon na to. Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you. Oo.
Mas lalo ko pang gagalingan at gagandahan ang mga aso next year.
Oh.
Kita-kita ulit tayo. Maraming salamat po sa inyo.
Tama. Ayan. Ako, thank you, thank you. Sa lahat, no?
Po.
Ayan.
Yan, tuloy natin yung sa pagkatapos sa pusa ito, yung mga aso natin.
Okay.
Yan.
Ano na lang available natin?
Eh, yung bully natin, isa na lang. American Bully.
Okay.
Micro exotic ang ano nito ah.
Parang pusa, ah.
Opo. Micro exotic ang tatay nito, exotic packet ang anay.
Liit lang. Nanay. Na,
Bigay ko na po ng ano to, 7.5.
ano gender niya, kuya?
Lalaki po, 3 months.
Okay, lalaki lang.
Magti 3 months, sorry. May bakuna na rin po.
Maliit lang, ano.
Opo, micro po kasi ang tatay eh.
Ayan. Oo. Ayan.
Tapos, ito yung non-papers natin. Ito pina-reserve na to. Nag-reserve to pero hindi na siya nakuha. Kasi po, nag-ibang bansa na po yung kukuha. Wala mag-aasikaso.
Ah, okay. Okay po.
8.5 na lang po yan ha, may papel.
French Bulldog.
Yes po. 8.5 may papel lalaki.
8.5 na lang, no?
Magdadalawang taon po.
Oh. Ay, ang cute naman ito.
Toy poodle po. Ay, toy poodle. Miniature poodle.
Mm.
Yan, 8.5 na lang po, lalaki. 4 months, kompleto na yung po bakuna.
Okay na. Okay.
Yan.
Ang ganda.
Tapos yung mga Belgian natin, ito.
Ay, ito, hindi na to.
Ay, Kuya kay Chris yan. Kay Kuya Chris.
Okay.
Ito po, yung mga anim yan. Dalawa, dalawa na lang.
Anim, dalawa na lang.
Dalawang babae.
Dalawa babae.
Ang tatay nila is Gray Sable, tsaka nanay nila Red Sable.
Okay.
Yan. Mga quality yan. Apat po ang bakuna niyan.
Mm.
Mag-aapat na po, mag-aapat na buwan.
Okay, magkano na lang?
Yan. 7.5, 7.5 na lang kasi nakaraan mga kapatid niyan 8.5 eh.
7.5. Oh.
So, 7.5 na lang po. Yan. Sa mga gusto magabi ng papi ko, direct message lang po sa page ko, Petma.
Pet ni Ma.
Ayan, maraming salamat po.
Thank you.